Oo.
Di ang ginawa ko, bawat pinupuntahan ko ng baka, gumagapang ako.
Oh?
Kasi alam ko may han- may may mga tao na ano eh, may alam ko may tao dito na nagmamasid sa akin, may aso eh. Kapag may aso, may tao.
Ah, oo, parang minamanmanan ka.
Oo, ginagapang ko yung baka, kinakalag ko sa ano, tapos kabila naman.
Sa
N D R R M C, eleven fifteen P M, oh nine November twenty-five, Orange rainfall warning sa Nueva Ecija at Quezon.
Tapos nandun yung, andun yung aso nakatayo. Kinain, kinain na aso, malaki. Sabi ko, malaking aso to, hindi ko kayang bagbanin to.
Nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa.
Tapos nung ano na, umatras na ako, sabi ko, di na-realize ko, di, na, na kinabukasan, sinabi ko, sabi ko sa matanda, "Kuya, sinong may alagang aso na kinain?"
Kay Nandog. <laughs>
Wala namang ganitong sa gubat, wala naman nag-alagang ganyan. Bakit? Kasi kagabi kuya, iniisip ko baka may nagmanman sa akin eh. Kasi may aso eh. Kaya ang ginawa ko, da, magdala, nagdala din akong aso pagpunta ng gabi.
Yung sa baka mo.
Oo, pagpunta ako ng gabi, dala din ako ng aso, kinakarga ko. Mukhang kinain din yung aso ko kasi maliit.
Oo.
Pag suot ko sa gubat, ano na yan? Karipas na yan.
<clears throat> Parang K nine Shih Tzu.
Oo, karipas na. Sabi ko, pugoy, wala na yung alaga ko. Nandun na, nandun na sa bahay.
<laughs> Tumakbo na, umuwi na.
Hindi na, tumakbo na. Sabi ko, pugoy, mayroon talagang kinakatakutang malaking aso to.
Natakot.
Inisip ko, yung aso na yun, yun ang kinakatakot, kinakatakutan niya.
Oo.
Di pag hanggang bumabalikan, wala na yung aso. Saan kaya yung aso? Bakit yung alaga ko, takot na takot, lalo pag narinig yung ibon na
Yung kwago?
wago, talagang aso ko, sisirit na yan.
<laughs>
Pati yung anak ko, pag narinig niya, "Papa, huwag mo na akong isama kasi yung ibon na yan, yun ang nakita ko na tao pala yan."
Oh.
Nung yun yung nandun sa puno ng saging na
Baka kwan yun, baka tikbalang.
mm, tao pala yun, kuy, ta- tao pala yun, papa. Kasi pag gumanyan niya, oh, nakita ko yung tao yan. Sabi niya, huwag ka, huwag ka na sumama, natakot ako sa'yo. Huwag ka na sumama sa gubat. Yung mga kasama ko, yun ang nililigaw.
Oo. Kasi ikaw, hindi ka na niya kaya.
Hmm. Nasanay na ako eh.
Mm.
Nasanay na ako na once na ano na,
Yung kinilabutan ka na.
tapos parang uangat muna ako ng ganito.
Yung buhok, parang tumatayo yung buhok.
Nagsasalita na ko niyan, ko sabi niya, ah, gubat. Gubat ito eh, sa inyo to eh. Kaya sa inyo to eh.
Yun yung pag-aari yan eh, no?
Oo. Kaya kung, kung minomonitor niya ako, eh, hubadin ko yung baro ko, ako to. Hubad. Lakad ako doon, wala akong damit. Eh, katuwaan lang. Pero hindi na rin sila siguro nag-isip, uy, niloloko na tayo nito ha.
<laughs>
Eh, sabi ko, nakaka ano din. Pero ang ang totoong ano, totoong kakatakutan mo, yung to- totoong tao na makikita mo sa gubat.
Oo.
Yan ang talagang papatay. Yung multo, isip lang yan eh.
Sa kaisipan mo lang 'yan, kumbaga
O, pag nakakita ka ng totoong tao sa gubat, yung totoong iwasan mo yan.
yan ang nakakatakot.
Yun kasi sa amin, mayroong nag, nag-ano din ng baka o tinadtad doon.
Hmm.
Sa amin, tinadtad yung nag-ano ng baka. Kaya lagi kong tinatakot ng mga ano, ikaw iho, huwag kang magpagabi. Nakita mo yung tinadtad doon sa ano, magbabaka din.
Oo.
Sabi ko, wala naman akong atraso.
Oo nga.
Sabi ko, wala akong atraso, kuya. Hindi kahit na. Eh, kaya nung naipagtagpi-tagpi ko yung kwento, huwag kang matakot sa multo. Pag nasa gubat, matakot ka doon sa totoong tao.
Mm. Sabagay.
Kasi yun ang papatay sa'yo. Ang multo, hindi yan papatay sa'yo.
<laughs>
Oh.
Sa akin hindi pare.
Yung yung
Hindi ako tatakot sa tao, sa multo akong tatakot eh.
Ha?
Yung
<laughs>
Kaya kung may tao na, kung, kung may tao na ano, inisip, sabi ko, pugay, baka, ang inisip ko, baka pag may baril to, lugi ako.
tao, mapapatay mo sigurado yun eh.
Oo.
Kung pag itak lang, kaya kong takbuhan to.
Oo.
Pagtakbuhan kami dito sa creek.
Oo, 'di maghabulan kayo ano, mag-aala tikbalang ka na lang.
Oo. Oh, eh kung may baril to,
<chuckles>
Run for your life yun.
malayo pa lang, patay na ako.
Oo.
Kaya kung sa multo lang, kausapin mo na lang sila. Ang totoong tao, kahit kausapin mo, <laughs> baka mamaya, <laughs> disgrasya ka dyan.
Oo. Hmm, madisgrasya ka pa. <chuckles>
Yan, yan ang kinakatakot sa totoong buhay. Yung totoong tao, pag nasa mga gubat, liblib na lugar, yun ang kakatakutan mo.
Pero yung multo, maligno.
Ang multo, kausapin mo na lang yan.
Baka sakaling mapakiusapan pa ano?
Oo, kaya baka pwede naman. Oo.
Hindi na.
<laughs>
Tatakbo na lang ako.
<laughs>
<laughs> Takbo. Pero pag tao, ako.
Natakot yung ano.
Pero ang pinakakuwan talaga yung kalaban mo sarili mo 'no?
Sarili lang yung kalaban mo eh doon sa multo. Sarili lang.
Oo, ah, tama tama.
Kasi ang totoo lang, nung matagal na ako, matagal na ako nag-ano ng mga baka doon, may may bahay na bungalow, napakaganda doon sa mga ano,
Na-videoan niya kita para na kami.
doon sa gitna ng gubat. Sa pag pag gumanyan ako doon sa ano, di alas dose.
Oo.
Magpapainom na ako alas dose.
Papainom ka na ng baka.
Oo.
Alas dose ng gabi?
Alas dose ng umaga, ng tanghali.
Ah, wag umaga.
Ang bahay, di ba ang mga lupa-lupa diyan may mga rasa. Di ba may mga rasa? Ano, alam mo yung rasa, yung parang
Oo. Parang nagkuwan ng tubig, naipunan ng tubig.
kuan rasa yung boundary.
Oo, boundary, ah, boundary.
O rasa, mga rasa, mga halaman na kung saan yung lupa mo, boundary yan, rasa.
Ah, mga nakaganyan nakapalibot.
Oo, rasa. Pag tuwing nandun ako sa ano na yun, sabi nan, may bahay talaga. Narinig ko pa yung mga pintuhan, pintuhan lang. Di dala ko naman yung anak ko.
Sabi niya, sabi ko, narinig mo yung kwentuhan? Oo, narinig ko pa. Ba't ka ko nandito sa gubat tong napakalaking, hindi na makalakihan, bungalow na bahay. Ang kulay niya ay blue ang bubong. May pagkarap lang yung finishing. Di after six months, doon na ako sa gilid. Hindi ko siya, yung mga baka, hindi ko itinali doon sa harap kasi baka magalit eh.
Oo.
Ibahay eh. Hila-hila ko. Nung ito ng bago, nung malapit na ialis yung baka ko, kasi inalis na eh. Pumasok yung gwardiya ni Ayala. Nagbakod sila. Nung pagbakod nila, tansyado ko yung bakod na nasa loob pa rin yung bahay eh.
Oo.
Di umikot ako, sabi ko, bakit saan yung bahay? Yung binakura nila? Tinanong ko yung gwardiya, sabi ko, nasaan yung bahay dito nung ano? Eh, wala namang bahay dyan.
<chuckles>
Mayroon! Sabi ko, mayroon talaga. Di, walang bahay dyan pare kasi mga mga squatter to eh. Ang bahay ng squatter, ano lang, yung maliliit lang, hindi semi bungalow talaga na may attic, di ba attic?
Maliliit lang. Oo. Baka sa malignong bahay yun.
O sinabi ko, dito ako, di, naglakad-lakad ako, dito ako magpahinga, bahay yan. Baka ko, dito talaga yun. Di nakita ko yung matanda na taga roon. May-ari ang may-ari sa katabing lupa. Sabi ko, kuya, may bahay dito ano? Ay, wala. Sabi ko, na maligno ta.
Pa
Sabi, sabi niya, anong klaseng bahay? Bungalow. Yung, yung bubong niya blue. Harapan niya may balag na sitaw. Saka sa gilid may mga manukan. Sabi niya, may nakita akong ganyang bahay. Pero doon yun, sa ano, malapit yun sa creek, sa, sa Tagaytay.
Oh.
Paano kung nakarating sa Tagaytay, kuya?
<chuckles>
Yung sinabi mo, nandun yun sa Tagaytay, yung sa bangin yun, yung bahay na yan, o gilid ng Tagaytay yun.
Sa gilid, oo.
Eh, sa layo pa ng Tagaytay sa Tataria eh.
Oo.
Sabi niya, kuya, kung doon sa Tagaytay, paano kung madala yung baka doon? Sabi niya, yung sa kwento mo lang kasi ng bahay, yun yung nakikita ko na bahay doon, nandun sa Tagaytay yung bahay na yan, yung may, may balag na sitaw, sa harapan ng bahay, may manukan, mapangsabong. Sabi niya, oh, iho, umuwi ka na. Umuwi ka na, <laughs> hindi na maganda yung usapan natin.
<laughs>
Sabi ko, umuwi, sabi ko, umuwi ka na. Huwag ka na magpahapon dito. Baka hindi ka pa makauwi sa inyo. Matikbalang ka na naman.
<chuckles> Yun lang.
Oo.
Baka nga natikbalang ka nung panahong yun.
Matikbalang kasi yung, yung may ka, may kasama akong gwardiya na namatay, binangungot. Tapos, nung binan- binangungot siya, <clears throat> hindi ako naka-attend ng burol niya, unang lamay. Nanaginip ako eh, sa kanya eh.
Sabi niya, "Buddy, buddy," sabi niya, di nakita ko yung anino, sabi niya, "Buddy, pwede papasok ako sa katawan mo?" Bakit? Eh, patay ka na eh. Hindi, buddy. Natikbalang ako. Hindi, pumunta sa tikbalang. Kasi usong tikbalang eh.
Oo.
Buddy, pas-pasok naman. Hindi. Hindi, umungol ako. Ginising ako ng...
Buti hindi ka pumayag.
Oh, ginising ko ng asawa ko. Bakit? Si ano, si Mintong. Natikbalang daw siya. Ano natikbalang? Kinontrata daw siya sa kabilang ilat. <laughs> Kabilang ilat na two years.
Oo.
Sabi niya, bakit, bakit kamo? Eh, hindi na raw siya makabalik. Yun naman ginawa sa katawan niya, hiniwa. Sabi, ah, ganun ba? Sabi ko, din naisip ko pa rin. Sabi ko, hmm, totoo kaya yun? Apat na apat na beses ko na panaginipan yun. Sunod-sunod. Di, nagpakita na naman siya sa panaginip. Sabi niya, "Buddy, pwede pakibigay ng misis ko? Number! Number! zero eight zero six. Sabi ko,
Tayo sa waiting yun.
yun, tumawa, tumaya ako sa waiting. Ako ang tumaya. Sabi, sabi niya, di sumulat siya sa karton. zero eight zero six.
zero six.
Di, sumilip ako. Ano? Sabi, hindi. Di, palayo na siya ng palayo. Buddy, akin na, number. Ginanyan na, nagtalikod siya, ginanyan sa akin. zero zero six. Ayun. Gising ako. Pagkagising ko, tumaya ka agad ako. Sabi,
Tumama.
iba pala yung natayaan ko. Hindi pala yun sa waiting, sa luto pala yun, easy to luto pala yun.
Ay, dapat sa waiting. <clears throat> Sa waiting tumama.
Easy to luto pala yun. Doon ako tumaya sa waiting. Sabi, sabi nga ng kubrador, size, eight size lang. Hindi. zero eight zero six. eight size lang. Walang ganung number sa waiting.
Oo, walang galon sa waiting.
Sabi ko, basta ilagay mo dyan, zero eight zero six. Ano, ikaw, nagta, nagtalo kami. Ako ba na?
Wala nang galon sa waiting, walang zero, walang zero.
O yun, kaya sabi niya, sino nagbigay sa'yo ng number nito? Basta, i-ano mo dyan, zero eight zero six. Hindi nga, wala sa ako ang kubrador, size. Sabi, sabi niya, oh, six eight, di, hindi ko, hindi ko tataya dyan.
Sa is eight lang yun.
Ayaw mo eh. Hindi, hindi, hindi ako tumaya. Hindi, bumalik siya ng hapon. Sino nagbigay siya ng number? Bakit? Tumama pala sa luto yung number mo. Sabi, ah, ganun ba? Sino? Ba, wala na yun. Sabi ko, waiting naman tinayaan ko. Ikuninto ko sa asawa. Oh, pinagmumura ko na asawa. <laughs> Sabi na.